Hello guys, I'm going to the church today. So, dito ako ngayon sa taas. At galing ako sa 7th floor. Bumaba ako dito sa may level 3 pa to eh. Mayroon pang pababa. Bababa pa to. So, ito yung likod namin. Ayan. So, dyan ako tumakbo nung isang araw dahil na late. Samahan niyo ako at ako ay bababa. Sandali. At ako ay pupunta mag-abang ng bus. So, ito po, dinadaanan ko pag pupunta ako ng school. Doon, iba kasi yung way ng bus. Doon sa harap naman is elevator ang daanan. Paano kami dito lang. Backdoor kasi ito eh. Kaya exercise na rin ng tuhod. Mas mainam din yung naglalakad pa baba kaysa yung laging naka-elevator. Kasi nakaka-ano ng paa. Then observe ko pag laging nasa bahay lang ako, hindi ako pinapalabas ni amo ko, kuha ko lang ako ng bata, sundo. Tapos siya ang namamalengke lahat. Nanghina yung paa ko, parang pagod na pagod. Kaya minabuti ko dumadaan dito. Ayan, ayan, yan. Galing ako dun sa taas. Yun ang building namin. Nasa ano kami. Kaya papunta ako ngayon sa Kowloon side. As usual, every Sunday. Medyo hindi na ako nakakasabay sa mga kaibigan ko mga bata-bata sa kukurintahin. <laughs> Kasi mula nung na-meet ko yung isang friend ko, ang vlogger na si Light Mix Vlog, at napasama ako sa kanya. Nag-attend ako sa church kaysa gagala. So, mas okay na yung nakakarinig din ng ano, kasi yung church namin talaga is Saturday, yung pag-attend ko ng church ko. Eh, wala kaming Sunday, ano, Bible study lang. Ay, tumatawag. Ano ba yan? Sana hindi ako naiwanan ng bus dahil pag na-miss ko yung bus, matagal kasi ang ano dito sa amin, wala masyadong bus dahil parang baryo. Kaya, maambon, di ako nakadala ng payong. Sana hindi umulan ngayong gabi. Dito ako bumibili ko minsan ng Coke. Tawid tayo. Tingnan natin kung ano oras yung bus na sasakyan ko is bus 971. Oh, 17 minutes pa. May 17 minutes pa yung ano. Didiretso na lang ako dun sa bus kasi kung mag-train, medyo malayo-layo pa yung lakarin.
Guys, biyahe ulit papuntang church, papuntang Kowloon side. Samahan niyo ako mag-travel. Ito ang aking buhay sa Hong Kong pag Sunday. Ay, hindi ko siya maano. Sorry. Yun, yung nakikita nyo yung ano, sa harap, sementeryo po yun. Yun siya. Yung zoom ko. Yun, sementeryo. Ito ang Christian Cemetery dito sa Pokfulam, dito na malapit sa Hong Kong, sa Central Hong Kong. Yan, nasa bundok. Yung ano nila patay. Doon lalagay yung patay. Tingnan niyo po, maulan. Ito, dito kami ng alaga ko tuwing ano, Friday, Monday, may swimming. Yung mga ano po yun, maano yung ano, pinta. Yan yung cemetery. Tapos kabila. Sorry, medyo magalaw yung kamay ko. May mani, oh. Parang mani. Ilaw ang laman. Yung semento. Yun. Mani siya ang itsura, pero yung laman is ilaw. Kaya, yun yung mga sementeryo nila nasa taas. Kaya na yung pag-akyat nila ito. Ang daming taong ano, nakabaong dahil mabigat. Punta sila sa tuktok, ayun. Yan, sementeryo lahat. Ito, mga ano, mansion lahat. Oh, yan. Yan yung malaking cross nila sa tuktok. Ito po. Wow. Cemetery.
Dito yung school ng alaga ko na panganay. Diyan kami sa likod nito, sa swimming pool. Diyan sa likod. Swimming pool. Ang ganda ng puno. Tignan niyo po yung puno. Ito yung nakikita doon sa building namin. Ganito yung kulay ng puno. Ay, maano siya.
Meron dito sa taas.
Maraming Pinay paakyat sa ano.
Uy, akyat tayo.
Sila.
Uy, meron dito.
Paakyat sila.
Marami dito, oh.
Wow, very nice. It's all green. Yun yung tulay, yung may Lantau ay ano. Tulay ng Lantau. Yung kadugtong papuntang airport.
Mga bahay po lahat yan. Mga bahay. Apartment. Tingnan niyo po dito sa Hong Kong, yung swimming pool nila is indoor. Nasa loob ng building. May mga lesson swimming class dyan sa loob. Yun yung tulay ng Lantau. Papasok kami sa tunnel.